Sino ang mag-aakalang kayang guluhin ng isang maliit na bata ang buong bahay? Ginising niya ang lola na payapang nagpapahinga sa isang silya. Hinila ang kapatid niya palayo sa paboritong Happy Meal niya.
At kahit napaalis ang chef mula sa kusina,
Pero ano bang nangyari? Bakit umiiyak ng malakas ang sanggol? Oh, malinaw ito. Gusto niyang kumain. Ang mga profesional ang umaasikaso sa kasong ito. Ngayon, gusto ng baby na kumain ng mainit na mga pancake. Oh, madali lang naman magluto ng pancake. Si Lola at ang chef ay mabilis na nagmasa ng dough na walang nakapansin. At ngayon, nagpiprito sila ng mga pancake dito. Ngoy, papa kapatid na pasayahin ang sanggol gamit ang isang bagay na kakaiba. Tingnan mo kung anong makulay na masa ang inihanda niya. Magiging makulay ang mga pancake. Gagawin niyang parang bahaghari ang mga ito. Tiyak na magiging masarap at maganda ito.
Agad niyang gagamitin ang kanyang nguso at
Masarap na marshmallow, makukulay na badbod sa ibabaw. At ngayon, handa na ang bundok ng makukulay na pancake. Gumagawa si Lola ng tradisyonal na pulot, dinurunot, malutong.
Mga panig na may mantikilya at pulot, simple pero subok na sa paglipas ng mga taon.
Ang iba pang mga pancake ay hindi mag-iiwan ng sinuman na walang pakialam.
Isa itong recipe para sa kape ni Lola.
May sariling recipe para sa pancake ang kusinera. Oh. Gumagawa siya ng poached na itlog. Pagkatapos ay kuha siya may hiwarang ham at ilalagay ito sa pagitan ng mga layer ng pancakes. Lumabas itong magandang tore. Bilang dekorasyon, maaari kang gumamit ng gulay at ilagay ang poached egg sa ibabaw ng natapos na tore. Maganda, masarap at napaka-healthy. Perpektong kombinasyon ng benepisyo at bitamina at may mahusay pang syrup. Panahon na para pahalagahan ng sanggol ang pagsisikap ng mga kalahok sa hamon. Kaninong mga pancake ang magpapasaya sa kanya ng higit? Nagsisimula ang pagtikim sa mga pancake ng lola. Sila, syempre, ay nasa itaas. Wow! Mga pancakes na bahaghari ang susunod. Sila ay talagang masarap, lalo na kapag sinamahan ng mga marshmallow.
Hapunan.
Ang mga pancake mula sa estante ay mukhang
Hindi karaniwan, ngunit lubos na nakakadiri ang lasa nila. Ang hilaw na pula ng itlog ng poached egg ay bumabagsak sa ibabaw nila. Hindi pinahalagahan ng sanggol ang mataas na kusina at ang tagumpay ay napunta sa rainbow pancakes mula sa kapatid. Patuloy ang aming laban sa pagluluto. Ang susunod na hiling ng baby ay isang croissant. Gustong-gusto ng mga Pranses ang kumain ng croissant na may kape para sa almusal. Oh, Lola, Pranses ka ba? Ginawa na niya ito? O mas tumpak na bumili ng pre-made na masa? At ngayon inilalagay na niya ang mga croissant sa preheated na oven. Ano ang naisip ng kapatid? Naglagay din siya ng croissant sa oven. Pero tingnan mo kung gaano karaming mga matatamis na bagay ang inihanda niya para sa huling bahagi ng putahe.
Pero hindi aprobado ng chef ang mabilis na carbohydrates mula sa frozen na masa. Pagkatapos ng lahat, alam niya na ang pinakamahusay na mga putahe ay yaong inihahanda sa sarili niyang kamay at may pagmamahal. Sa pamamagitan ng paraan, ang aming chef ay nagtrabaho sa mga pinakamagagandang restaurant sa Paris at alam ang pinakalumang recipe para sa croissants. Ayon sa recipe, ang mga putahe ay inihanda para kay Louis mismo, ang hari ng France, o sa halip lahat ng mga Louis. Kaya ang sanggol ay naghihintay ng isang tunay na royal na dessert. Perfecto! Na ate at lola ay namamangha habang pinapanood ang mga ginagawa ng chef. Tignan mo yan! Kung paano niya mahusang minasa ang masa, inilatag ito ng patong-patong at inikot ang bagels ng mga magiging croissant. Anong galing? Panahon na para ilagay ang mga croissant sa oven. Gawin na natin. Bukod dito, ibe-bake niya ang mga ito hindi sa mantika, kundi sa parchment, kaya magiging mas malusog ang mga croissant. Aba, aba. Kamangha-manghang kakayahan sa pagluluto. Ate, paano ka tumutugon sa royal na recipe ng croissant? Oh, magandang pagpipilian ng Nutella. Ang mahalaga ay huwag kainin lahat ng mag-isa pero mag-iwan ng kaunti para sa putahe. Handa na ang mga croissant ni Lola. Kailangan na lang maingat na hilain ang mga ito mula sa oven nang hindi mapaso. At magdagdag ng toppings sa natapos na lutong tinapay. Oh, ano ang nangyayari dyan? Masyadong naengganyo ang kapatid ko sa Nutella kaya nasunog ang kanyang croissant. Oh, talagang masarap ang tsokolating mani na paste. Paano na lang ihahain ang mga itim na croissant na ito sa mesa? Sa amoy pa lang ng pagkasunog, wala nang pag-asa. Tingnan mo lang ang croissants ng chef. Napakakislap, parang ruby, at ang forma ay perpekto. Isang malinis na hiwa at ibinuhos ng chef ang sarili niyang pretzel cream sa loob. And sa mga Royal Reliance siya ng ilang berries bilang dekorasyon at nagsisiksik ng pulbos na asukal sa ibabaw. Bakit ang panahon na para tikman ang mga putahe?
Croissant lang
Ang luto ni Lola ay mahusay sa panlasa, kahit na hindi maganda ang pagkakatingin. Wow, ito'y tunay na obra maestra. Walang duda na ang croissant ayon sa royal recipe ay pumapangalawa. Nakalimutan pa ng bata na subukan ang ikatlong putahe mula sa kanyang kapatid? Eh, mabuti naman. At magpapatuloy tayo sa ating hamon dahil may bagong gawain na naman.
Ang sanggol ay gustong kumain ng malaking makatas na bistek.
Walang tanong. Kailangan talagang painitin ng mabuti ang kawali at magdagdag ng mantika. Pero huwag masyadong marami, ate. At syempre, dapat mong sikaping ilagay ang mantika sa kawali at hindi ibuhos sa paligid.
Ano?
Nako, hindi talaga siya marunong magluto. Ipapakita ngayon sa'yo ng chef ang isang masterclass. Ngayon, naglalagay tayo ng piraso ng karne sa kawali at piniprito ito. Paalala, huwag kalimutan ang kawali. Nakakagulat na wala sa isip ni Sisu pagdating sa karne. Ngayon, ihagis ang piraso upang mapaliktad ito. Kabilang pahari sa ibaw ng kawali, hindi sa sahig. Pero pagkatapos, si Lola ang kailangang maglinis nito. Sabi niya, huwag kalimutang alisin ang buhok at dumi mula sa piraso ng karne bago iprito. Samantala, nakapagluto siya ng bistek at hindi niya ito nasunog. Hindi nasayang ang oras na ginugol kasama ang chef, pero may kulang. Siyempre, kailangang magdagdag ng Heinz ketchup na bagay sa mga bistek. Oo, at higit pa, mas magiging malasa ito. Hindi, sabi ni Lola. Ang karne ay simpleng sinasabuyan ng asin. Pagkatapos ng lahat, pagluluto sa sariling katas, ito ay naging masarap at malambot. At ang sangay ng mabangong romero sa ibabaw. Pero alam ng chef ang sikreto ng tanyag na gintong steak mula kay Nurse Ekoko. Kahit si Conor McGregor ay sinubukan ito. At ngayon susubukan din ng aming sanggol. Wow, isang tunay na gintong steak tulad sa mga restaurant sa Dubai. Iyan ay isang ihain. Sabik na akong makita ang mukha ng sanggol kapag sinubukan niya ang tanyag na gintong steak. Kaya oras na para tikman niya ang mga putahe. Ang karne na may ketchup ay hindi nagpapaapaw ng kanyang gana. Pero ang makatas na steak ni Lola ay lumabas ng sobrang sarap. Simple at walang arte, pero anong lasa? Hmm? Wow, ano ito? Ang gintong steak? Maganda ito pero parang hindi ko gusto ang lasa nito. Wow! Sa tingin ko hindi siya natuwa. Kahanga-hanga pero ang luto ni Lola ang walang dudang nangunguna. Maging simple at lalapitan ka ng mga tao ayon sa kasabihan. Ngayon, ang mga kalahok ng hamon ay lubos na naghanda. Pagkatapos ng lahat, gusto ng sanggol na kumain ng sushi, isang mahaba at mahirap na pagkaing ihanda. Mukhang walang tanong ang chef ukol dito. Bumili siya ng espesyal na bigas para sa sushi at ngayon ay mabilis niya itong lulutuin sa rice cooker. Parang napakadali. Yador crack lang yan rapid ang rice cooker. O kahit ang bigas mismo, o kahit ang mga nori sheet.
Dahan-dahan na.
Sa hall, siya ay magluluto ng sushi mula sa matamis at maasim na Haribo tongues. Balutin ang mga marmalade na bear sa mga iyon. Ganyan.
I churro there are jelly ice. Was heels their called Lola she's.
Isang ina ng tama.
Anong problema sa'yo?
At palamutihan ng sushi gamit ang mga mata. Ang ganda ng kinalabasan. Oh! At sa halip na wasabi, palamutihan niya ang huling ulam ng sarsa ng tsokolate ng Hershey's. Napakakulay at matamis. Nagtataka ako kung ang mga samurai ay kumain din ng ganitong ulam. Sa anumang kaso, napakaganda ng kinalabasan. Baka hindi mo alam, pero minsang nagtrabaho ang chef sa Royal Court ng Meiji Dynasty sa Japan. Sa pagsikat ng araw, pumunta siya sa kusina malapit sa tirahan ng mga shogun. Kinuha niya ang banig at mga piraso ng nori. Nilagyan niya ito ng kanin na binabad muna sa banal na tubig na kinuha mula sa mga bukal malapit sa bundok Fuji. Nagdala siya ng mga abukado mula sa Imperial Garden at ang mga mangingisda ay kumuha ng salmon para sa kanya mula sa lawa sa looban ng tirahan. Preparing chef ng Philadelphia Rolls. Buwang sa winget sa mga plato at dinadala sa almusal.
Sa pamamagitan ng faultism.
Kinain ito ng Emperor ng Meiji Dynasty at pagkatapos ay pumunta upang gawin ang mga dakilang bagay. Pinalay niya yung recipe na ito upang ipatikim sa sanggol ang Imperial Philadelphia Rolls. Oo, hindi ganon kagaling sa sushi ang lola, pero nakaisip siya ng ibang paraan.
Hindi mo sinabi.
Ang buong palaman ay maaaring ilagay sa loob ng pipino dahil maayos nitong hawak ang hugis nito. Ilagay ang isda sa ibabaw at hiwain lang ang pipino sa mga piraso. At voila, handa na ang cucumber rolls.
Kaya baby, kaninong sushi ang pinakagusto mo?
Parang pinakagusto. Mukhang kakaiba ang cucumber rolls. Ayaw mo pa nga itong kainin. Yung mga rolls mula sa chef ay talaga namang masarap na parang nasa pinakamagagandang restaurant. Sakto sa gusto ng bata.
Oh.
Wow! Nakakatawa ang itsura ng mata na yon. Wow, ang tamis ng lasa. Gustong-gusto talaga ito ng baby. Sa malinaw na kalamangan, nanalo si ate sa round na ito. Ituloy lang. Nagustuhan mo ba ang hamon? Mag-subscribe sa channel ng Rapapod. Marami pang mga kawili-wiling gawain, kakaibang mga recipe, at masasarap na putahe ang naghihintay sa'yo. Magkita-kita muli kasama ang mga bida ng Rapapod.